Dito naman tanggalin to. Dito ba?
Ah, tatanggalin kay para ipapaganon siya.
Oo.
Yung magiging square yung tayo niya.
Oo, ganyan yan ang gusto niya.
Hindi na ganyan.
Parang hindi na square niya.
Dapat pala, diskarte niya.
So, ito yung isang catcher namin, mga ka fishing, na fiberglass, nakabara. May ilisi siya dito. Plaster. Kaya hindi ka mahirapan magpadikit dito kaya pwede mo kami dito ilisin na to. So tanggal na yung sa kabila. Ito yung floatingdock. Pagka isasampa mo to siya, palubugin lang to. Kargahan ng tubig yan. Yan. Tubig ang laman dyan pagka magbara. Pupunuin yan tapos lulubog ito bago to ipapasok. So ginagrind yung may tama ng kable. Kasi fiberglass yan, tinamaan ng kable o lumalim. Kaya bibuild upan ulit. Ipa-fiberglass. So ginagrind lang siguro para siguro pantay yung pagka-fiberglass. Sa mga ilang araw, pwede na ito ibaba. Baga matapos. So, pero ito na lang hinintay ito gawa dito sa mata ng CI.
Para
Ano bang haba nito, ano mo? 485 eksakto?
483.
483.
O, paiwan ka dito. O, magpaiwan na si technician dito, mga ka fishing, para masigurado tama yung ginagawa ng mga gumagawa dito. Kasi ito na lang talaga hinihintay. Pag matapos yan, maibaba na ito. So, kasama niya dito si Jundel. Ito yung mga maintenance namin dito sa tabi. <laughs> Uy!
Uy! Ibang na ako.
So, ito, mga ka fishing, yung technician namin sa sonar. Kung may mga problema kami sa sonar, dito lang kami tumatawag. Siya yung gumagawa. Minsan tinatamad na ito lumaot, sabihin na lang sa amin anong gagawin. So, alis na kami, mga ka fishing. Iniwan namin yung technician namin. Babantayan niya dito para sigurado tama yung ginagawa ng mga gumagawa dito.
So nandito na kami sa escape boat mga kapising. So babalik ka lang mamaya yung technician. Oras na tanghalian. Para doon na siya kakain. Ayun, dito na tayo. Baba na tayo dito.
Ito pag marinig. Yun. Bastos niya.
Sige, basta gawin mo.
Ah, nakuha na ninyo. Nakuha na.
Sarap ng ulam ni Ste ah.
Inin kapuha.
Hindi, meron pa. Aba, kadamo pa. Sakto sa arthritis.
Arthritis ba yan?
Arthritis.
What?
Tingnan pogi mga kapising oh.
Di mo lagi.
So ito yung mall ni Ste mga kapising dito sa Pier.
Hello!
Grocery mall.
Hello vlog. Welcome to my guys vlog.
Ang dami na yung tinda dito.
Nakita ko yung alimasag ko.
Mayroon siyang bago dito. Bagong tinda, yung chicken skin. <laughs>
Punta kayo rito, chicken skin.
Wala bang pre-test yan?
Binta mo yan?
Yung chicken skin.
Ito.
Wow, kasarap.
Gamot sa high blood.
Sa arthritis, madal.
Ito, gamot sa arthritis.
Yun, sus.
Binta mo yan eh.
Sarap kumain kung walang arthritis.
Binta mo yan?
Yan to.
Kaya muna tayo mga kapising doon sa barko natin. Tingnan natin kung ano na sitwasyon doon. Ito ulam nyo ngayon?
Hello?
<laughs> Ano ba yan?
Hindi palagay sa yan sa pakbet. Ito, luto niya yun.
Kay William, sa iyo, <laughs> kay Umay, kay Atan. Ah, sakto ah.
Dami yan, oh.
<laughs> Ah, mayroon pala. <laughs> Kala ko ito lang eh.
Marami yan, marami.
So, nandito na tayo mga kapising. Tingnan natin anong ginagawa nila dito. Ah, mayroon sila ginagawa sa Mingaw.
Oh, making.
Saan ka nang nakaw ng mantika?
Ilalim.
Ha?
Ilalim. Dami ako doon, tinago.
Nung pagdating, sabi ni Dr. Henry, ano daw? Rheumatoid. Sabi ko, kapapadya ko lang ng motor to eh, namaga. Nagawan mo na ng ano to? Ng job order.
Doon pa, ipapasa ko mamaya, sabi ni Johnny mamaya pasa eh.
Di, si kay Boss Louie. Para pag nandoon ako, ipasa mo para ako mag-ano sa kanya. Ah, sabi kap!
Hoy!
Vlog tayo! Ha? So may ginagawa yung tao makina dito mga kapising. Natin. So, bukas yung <laughs> cylinder head. Dampalit sa may Megadike, doon tayo mag-vlog. Doon tayo magsawadikap. Napanood mo yung vlog ni Kinkin at saka ni Johnny?
Ah, yung ano? Kumain silang dalawa.
<laughs> Hirap pala mag-director.
Pwede na.
Pagka <laughs> inedit ko yon, nilagyan ko ng mga sounds, kaya lang pinapabayad ako ng CapCut eh.
Bumayad ka talaga doon eh. Mga yung
<laughs> Ano? Saan?
Manila.
Ah, sa Pangasinan? Maganda sa ano? Sa Agos River, Infanta Quezon. Tiningnan ko, pwede mag-overnight tayo doon.
Ah, December yun.
Layo naman ng December.
Kailan?
Kung kailan tayo available? Kung kailan magkasundo.
Available naman kayo ah.
<laughs> Pero kailangan maggas ka, full tank ka, di yung kada tubel mo 50 pesos.
Full tank yan.
<laughs>
Dito yung kaya full tank yan.
Eh bakit tuwing gasoline station pakarga ka ng 50 pesos?
Mga apat na pagkakarga ko.
Tapos nakikilibre ka pa kay Martin <laughs> sa gas 50 pesos.
Sa!
Kay Martin ba yun? Kay Kuan, kay Benji, kay Benji.
Bro, ano? Ano si Yung piso ngayon,
Full tank, gano'n lang yung full tank niya eh.
diba, nagkarga siya ng tebe.
Oh. <laughs>
Kaya wala, alam. Hindi! Baka mabusa ko sa apat na buwan ba? Hindi, ayan.
So ito si Mark mga kapising, ito yung plano namin, gagawa kami ng mga video na kahit katatawanan lang para mayroon kaming may upload.
Wala nga eh, busy pa nga eh. Maganda talaga yan sa ano, yung may mga gubat-gubat pa. Thailand, Thailand ba?
Kasi ano eh, February pa yung alisa namin. So sayang yung ilang buwan na walang upload, baka mamaya masarado yung channel ko. Saka monetize na kasi, sayang walang upload.
Sigurado talaga <laughs> masasara.
So pinag-isipan namin ni Mark kung anong may content namin dalawa, yung katatawanan.
Pag
Bagay, nakakatawa na yung mga mukha namin, para pwede na to, kahit mukha na lang. <laughs>
mukha na lang talaga. Yung ano ba, yung
So abangan nyo lang mga kapising kung anong magawa namin. Kasi parang nahihiya pa kaming dalawa. <laughs> Balak sana namin magtaong grasa. Parang di pa namin kaya magtaong grasa eh.
Kanya. Ah, mga ano rin, maangat siguro maya na eh.
Duba, ano yung gym na to?
Punta, dahil sa umingis, mga kagabi, hindi
So dito na ako kakain mga kapising. Mayroon sila ditong ulam kanina umaga. Gulay na may hipon.
Hindi na yan eh, ubos nila yung ipon eh.
Sa ngayong tanghali, piniritong manok. So konti-konti lang yung kainin natin kasi bawal pa sa atin yung mga karne.
Captain! Captain!
Kamaingay dyan. Kain muna tayo mga kapising. Ito lang yung pagkain natin ngayon. Dito na ako kumain kasi doon baboy yung ulam dito, manok. Nakauwi na tayo dito sa bahay mga kapising. Kain mo tayo ng kapayas. Pangimagas. Pugi! Pugi! Halika, Pugi. Halika. No. Ay, sa vlog ko.
Hi!
Ito yung bunso ko mga kapising.